Ang pamagat ng ating kwento ay ang Revenge of the Baskerville Bloodhound. Sa mundong puno ng dugo at pagtataksil, isang aso ng digmaan ang muling isinilang upang gapiin ang mismong Panginoong pinagsilbihan niya sa isang pamilyang kilala sa kasanayan sa espada at walang awa sa larangan ng pakikidigma, isinilang si Vikir, isang hunting hound ng angkan ng Baskerville. Sa buong buhay niya, hindi siya kailanman itinuring na tunay na bahagi ng pamilya. Gayunpaman, itinaya niya ang kanyang buhay para sa kanila, sumunod sa bawat utos, at naging sandata nila sa bawat laban. Ngunit sa huli, ang gantimpala sa kanyang katapatan ay pagtataksil. Sa isang malagim na gabi, ang mismong pamilyang kanyang pinagsilbihan ang nagpatay sa kanya. Ngunit hindi iyon ang katapusan ng kanyang kwento. Isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay. Sa pagbabalik ni Vikir, hindi na siya ang parehong aso ng Baskerville. Sa pagkakataong ito, siya ang magiging mangangaso. Gamit ang lahat ng kaalaman mula sa kanyang nakaraang buhay, sisirain niya ang mga naghaharing pamilya at babaguhin ang kapalaran ng mundo. Sa kanyang muling pagbangon, maghihiganti siya sa bawat dugong ibinuhos sa pangalan ng Baskerville. Ang digmaan ay nagsisimula na, ngunit ngayong pagkakataon siya na ang may hawak ng espada.
Ang kalangitan sa gabi sa ibabaw ng isang marangyang mansyon ay pinagliwanag ng mga makukulay na pagsabog ng paputok, palatandaan ng isang engrandeng pagdiriwang sa loob ng marangyang bulwagan. Sa loob, maririnig ang masinop na tugtugin habang ang mga panauhin mula sa mataas na lipunan ay nag-uusap, nagsasayawan, at nag-e-enjoy sa magarbong kasiyahan. Upang makuha ang atensyon ng lahat, may isang tumapik ng kutsara sa baso ng alak. Ang malinaw na tunog ay umalingawngaw sa buong bulwagan, kaya't sabay-sabay na napatingin ang mga bisita sa balkonahe na nakatanaw sa ibaba. Nakatayo roon sina Piggy at Sinclair, ang mga punong abala ng gabi. Kita sa mukha ni Piggy ang matinding kaba, pawis na pawis at nanginginig habang nagsimulang magsalita. Ipinakilala niya ang kanilang sarili bilang mga miyembro ng Oracle Club, at habang nanginginig pa rin ang boses dahil sa kaba, taos-puso siyang nagpasalamat sa lahat ng mga dumalo. Pagkatapos, inihayag niya na ang kanilang vice-presidente na si Dolores ang magbibigay ng opisyal na talumpati ng pagbati. Magkakatabi silang tatlo na nakatanaw sa maraming tao na sabik na nakatingala mula sa ibaba ng bulwagan. Huminga ng malalim si Dolores upang pakalmayin ang sarili, saka lumapit ng may kumpiyansa. Ipinatong niya ang kamay sa dibdib at nagsimula ng kanyang talumpati, muling nagpasalamat sa lahat sa pagdalo sa espesyal na okasyong ito.
Habang patuloy siyang nagsasalita mula sa balkonahe, ipinaliwanag ni Dolores na itinuturing nila ang pagtitipon bilang isang mahalagang pagkakataon upang personal na makilala at batiin ang mga iginagalang na nakatatanda sa mundo ng pananalapi. Sa kanyang pagsasalita, magkasabay niyang pinaglapit ang kanyang mga kamay, at biglang nagningning ng gintong liwanag mula rito, isang pagpapakita ng kanyang banal na kapangyarihan. Tinapos niya ang kanyang talumpati sa isang taimtim na hangarin na ang mga ugnayang mabubuo sa gabing iyon ay hindi maging panandalian lamang, kundi tumagal at maging matatag na samahan. Ang gintong liwanag ay kumalat sa buong bulwagan, pinapaliguan ng mga bisita sa mainit at banal nitong liwanag. Lahat ay napatingala, lubos na humanga at nabighani sa makapangyarihang basbas. Isang panauhin, na hindi makapaniwala sa kanyang nakita, ay bumulong sa kaibigan, ito marahil ang alamat na basbas ng mga santa, napakaliwanag at kamangha-mangha. Habang abala ang lahat sa pagkamangha, isang nilalang ang tahimik na kumikilos sa gitna ng kasiyahan, si Vicar, perpektong nakapagtago sa anyo ng isang waiter, may suot na maskarang pang-masquerade na tumatakip sa itaas na bahagi ng mukha, bitbit niya ang isang tray ng mga baso ng alak, habang pinagmamasdan ang eksenang matagal na nilang pinlano ni Dolores. Biglang bumalik ang kwento sa isang alaala, ang pag-uusap nina Dolores at Nighthound sa ilalim ng liwanag ng buwan sa bubungan, kung saan unang nabuo ang ideya ng engranding kasiyahan. Nang una niyang marinig ang plano, nabigla si Dolores, tungkol sa kanilang plano na magkaroon ng party. Napatakip siya sa kanyang bibig dahil sa kanyang ingay, habang tumango si Nighthound, ipinaliwanag na kailangan nilang magdaos ng marangyang pagtitipon at magpadala ng imbitasyon sa lahat ng mayayamang elitista ng imperyo, partikular na kay Damien de Bourgeois. Ipinaliwanag niyang dahil kumalat na ang mga balita tungkol sa kamanghamanghang tagumpay ng Oracle Club, tiyak na igagalang at tatanggapin ng mga tao ang kanilang mga imbitasyon. Gayunman, nag-aalala pa rin si Dolores sa praktikal na bahagi ng plano, paano nila mababayaran ang ganito kamahal na okasyon. Binanggit ni Nighthound at ipinaliwanag niyang napakalaki ng kanilang kinita mula sa pamumuhunan, kahit matapos bayaran ang lahat ng mga investor na may malaking dividendo, may sapat pa rin silang pera upang pandohan ang buong kasiyahan. Ngunit kahit wala na ang alalahanin sa pera, muling bumalat sa kanya ang pag-alala. Hinawakan niya ang kanyang mga kamay, puno ng pag-aalinlangan, mahina niyang tinanong kung kaya ba niyang magtagumpay bilang punong abala ng isang pagtitipong dadaluhan ng mga makapangyarihang tao. Tinitigan siya ni Nighthound at sinabi niyang siyempre, plano rin niyang makapasok sa party ng palihim. Nabigla at bahagyang napangiti si Dolores sa ginhawa. Ipinaliwanag ni Nighthound na kailangan niyang personal na makipag-ugnayan kay Damien. Sa sandaling yun, muling nabuhay ang kumpiyansa ni Dolores, kumislap ang kanyang mga mata at idineklara niyang kung naroon din si Nighthound, gagawin niya ang lahat ng makakaya upang magtagumpay ang gabi.
Muli, bumalik ang kwento sa kasalukuyan, tahimik na gumagalaw si Vicar sa gitna ng mga panauhin, sa loob-loob niya, nasiyahan siyang makita na sa kabila ng mga pangamba ni Dolores, mahusay nitong ginagampanan ang pagiging punong abala. Gayunman, may isa pa siyang iniisip, kung dumating nga ba ang pangunahing target nila. Mula sa likod ng isang haligi, maingat niyang sinuri ang mga panauhing nagmula sa iba't ibang bahagi ng imperyo. At sa wakas, isang maliit ngunit tagumpay ng ngiti ang sumili sa kanyang labi nang makita niya ang hinahanap. Sa isang pribadong silid sumilip si Vicar, tahimik na umiinom ng pulang alak, ay naroon ang mismong Damien Bourgeois, direktor ng Imperial Mint. Habang nag-uusap sila, sinabi ng kaibigan ni Damien na totoo nga ang mga balita tungkol sa Student Investment Club, hindi lamang sila nagtagumpay sa isang mock tournament, kumita rin sila ng napakalaking yaman, ang lawak at karangyan ng gabing iyon ay malinaw na patunay ng kanilang tagumpay. Dagdag pa niya, ang mga estudyante ay tiyak na may natutunang mahalagang aral tungkol sa kapangyarihan ng pera, na tila ngayon ay nauunawaan na nila na kayang gawin ng pera ang kahit ano. Ngunit may isang lalaking hindi sumang-ayon, ayon sa kanya, bagaman makapangyarihan ang pera, hindi ito makakagawa ng lahat ng bagay. Nagtanong siya ng isang mapanuring tanong tungkol sa mga bagay na hindi kayang lutasin ng pera. Upang ipakita ang kanyang punto, nagbigay siya ng halimbawa na ang pera ay hindi kayang ibalik ang mga patay sa buhay. Ang tila inosenteng komento ay labis na nakaapekto kay Damien, biglang nagdilim ang kanyang mukha, waring napuno ng matinding sakit o galit, at mahigpit niyang hinawakan ang kanyang baso ng alak, maliwanag na tinamaan siya sa isang maselang damdamin. Bigla niyang ibinagsak ang baso sa mesa at tumalsik ang alak mula sa baso, dahilan upang mabigla ang kanyang mga kaibigan sa biglaang pagbabago ng kanyang kilos. Walang salitang binitiwan, bigla siyang tumayo upang umalis, naguluhan ng isa sa mga lalaki at nagtanong kung saan pupunta si Direktor Damien. Pinilit nitong maging kalmado si Damien, tumalikod at nagsabing mainit lamang ang pakiramdam niya dahil sa alak at lalabas lang siya upang magpalamig. Habang papalayo, naiwan ang kanyang mga kaibigan na nagtataka kung ano ang kanilang nasabi upang maging ganoon kadilim ang ekspresyon ng kanyang mukha. Mula sa malayo, tahimik pinagmamasdan ni Vicar ang buong pangyayari. Nakita niya ang pagkakataon nang pumunta si Damien sa isang tahimik na balkonahe upang magpalamig, mag-isa itong tumingin sa buwan, halatang sinusubukang pakalmayan ang mga alaala ng sakit na muling nabuhay dahil sa kanilang pag-uusap. Ngunit hindi nagtagal, isang tinig mula sa likuran ang bumasag sa kanyang katahimikan. Lumabas ito mula sa anino at nagtanong ng diretsahan kung tunay bang naniniwala si Direktor Damien na may mga bagay sa mundo na hindi kayang gawin ng pera. Humarap si Damien sa kanya at tinanong kung bakit siya nagtatanong ng ganoong klaseng pilosopikal na tanong sa ganoong oras at lugar. Magalang na humingi ng paumanhin si Vicar, sinabing natuwa lamang siya sa naging usapan kanina tungkol sa mga hangganan ng kapangyarihan ng pera. Tumingin si Vicar ng matalim, habang sinabi ni Damien at tumingala na napakarami ng ganoong bagay.
Ipinaliwanag niya ang kanyang paniniwala na ang pera ay isa lamang kasangkapan upang makamit ang layunin, at na ang mga bagay na hindi nito kayang gawin ay kasing dami ng mga bituin sa kalangitan, at ito ang isa sa mga bagay na nagbibigay kahulugan sa pagiging tao. Akala ni Vicar tapos na ang pag-uusap, ngunit pagdaan ni Damien, ipinatong nito ang kamay sa kanyang balikat bilang babala. Sinabi niyang mapanganib ang pakikinig sa mga usapang hindi para sa kanya, at na ang pagkakaroon ng disiplina sa pananahimik ay susi sa mahabang buhay. Habang papalayo si Damien, pinigilan siya ni Vicar sa pamamagitan ng isang huling, misteryosong tanong. Sa lahat ng bituin na kumakatawan sa mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera, alin ang pinakamaliwanag at pinakamalayong bituin? Kumikinang ang pulang mata ni Vicar habang binibigkas niya ang nakakasindak na mga salita. Marahil ang pinakamaliwanag at pinakamalayong bituin ay ang pagkakataong muling makasama ang sariling anak na namatay. Parang tinamaan ng kidlat si Damien, nang inig ang kanyang mukha sa gulat, ipinakita ng kanyang reaksyon na alam ni Vicar ang kanyang pinakamalalim at pinakamasakit na lihim. Sa matinding galit, binitiwan ni Damien ang mga salitang puno ng puot, tila hindi niya naintindihan ang kanyang sinasabi, sabay bunot ng kanyang mamahaling espada, sinabi niyang bilang kabayaran sa kawalang galang ni Vicar, kukunin niya ang isa nitong braso. Sa sigaw ng galit, sumugod siya, at hinampas ng buong lakas ang kanyang espada, ngunit sinalubong ito ni Vicar ng napakadali. Dahil sa nangyari ng laki ang mata sa gulat ni Damien habang nakatingin siya sa espada ni Vicar. Sa seryosong tingin, binanggit niya kay Damien kung hindi ba nito nais na muling makita ang kanyang anak. Tuluyan ang pumutok ang damdamin ni Damien, sa galit, ginamit niya ang kanyang kapangyarihan at nagbago ang kanyang espada, naging tila lagaring gininto ang enerhiya na kumikislap ng nakasisilaw na liwanag, muli siyang sumugod, ngunit walang silbi ang kanyang atake. Sa isang malakas na hampas ng kanyang sandata, winasak ni Vicar ang espada ni Damien, ang lakas ng tama ay nagpa-atras kay Damien, pawisan at nababalot ng pagkagulat. Ganap na natalo, tinanong niya kung sino talaga ang mahiwagang waiter na ito. Sa ilalim ng maliwanag na buwan, tumayo si Vicar ng may kumpiyansa, ipinahayag niya ang kanyang tunay na pagkatao, siya si Night Hound, at narito siya upang mag-alok ng isang kasunduan kay Damien. Malinaw na sinabi ng Night Hound ang kanyang alok, dumating siya upang bigyan si Damien Borgia ng isang kasunduang hindi niya matatanggihan, isang kasunduang magbibigay sa kanya ng pagkakataong muling makaharap ang kanyang yumaong anak, Juliet Borgia. Ngunit gaya ng inaasahan ng Night Hound, hindi agad naniwala si Damien. Sinabi niya na bagaman hindi niya alam kung paano kayang ayusin ng isang kriminal ang isang pagkikita sa mga patay, nagkamali si Night Hound sa isang mahalagang bagay. Sa tinig na puno ng sakit at paniniwala, idineklara ni Damien na hindi patay ang kanyang anak na babae. Lubos itong ikinagulat ni Vicar, inisip niya batay sa impormasyon na nakuha niya mula kay Cindy Wendy, malinaw na si Juliet ay namatay sa isang aksidente ng karwahe noong bata pa. Ngunit sa tindi ng sitwasyon, alam niyang walang dahilan si Damien upang magsinungaling.
Nakita ni Damien ang pagkalito sa mukha ng Night Hound, inihulog niya sa sahig ang kanyang basag na espada at sinabing hindi siya nagsisinungaling, idinagdag pa niya na wala na siyang dahilan upang magtago ng lihim, at nag-alok siyang ikwento ang lahat. Sinimulan niya sa pagbanggit ng moto ng pamilya Borgia, "You exist but you have no presence." Ipinaliwanag niyang dito nagsimula ang trahedya ng kanilang pamilya, isang paniniwala na siyang sentro ng kanilang pagsubok sa pamana. Ayon kay Damien, kakaiba ang pagsubok ng pamilyang Borgia, upang maging tunay na tagapagmana, kailangang itago ng kandidato ang kanyang apelyido at katayuan, at mamuhay bilang isang karaniwang tao, kailangang makamit niya ang tagumpay sa sariling kakayahan lamang, isang tradisyong nilikha upang hindi sila maging mga aroganteng maharlika na umaasa lamang sa pangalan ng kanilang pamilya. Ikinwento niyang pareho silang may tig-isang anak ng kanyang kapatid na si Bartholomew, at parehong ipinadala ang dalawang dalaga sa lipunan na walang pagkakakilanlan upang sumailalim sa pagsubok. Sa pagbanggit kay Juliet, na puno ng pagmamalaki si Damien, inalala ang kanyang lubos na tiwala sa talento ng anak. Kahit natalo siya sa labanan ng pamana laban sa kanyang kapatid, naniwala siyang si Juliet ang magdadala ng karangalan ng kanilang pamilya. Ngunit nag-iba ang ekspresyon ni Damien habang bumabalik sa kanyang alaala, ang araw na nabasag ang lahat ng kanyang pag-asa. Dumating daw si Juliet sa kanya na umiiyak at humihingi ng tulong, habang namumuhay bilang karaniwang tao, naibigan niya ang isang lalaking mababa ang pinagmulan, isang lalaki na nagngangalang Romeo. Nakiusap si Juliet sa kanyang ama na tulungan siyang ipagamot si Romeo na noon ay nasa ospital, handa siyang isuko ang karapatan bilang tagapagmana kapalit ng buhay ng lalaking minamahal niya. Inilarawan ni Damien si Romeo bilang isang taong walang-wala, walang pinagmulan, walang talento, at walang kinabukasan. Ang tanging mabuting katangian nito ay ang kanyang kabaitan at pagiging magiliw sa lahat, anuman ang katayuan. Habang nagkukwento, inamin ni Damien na noong mga sandaling iyon ay binalot siya ng matinding galit. Pakiramdam niya ay winasak ng walang kwentang lalaking iyon ang anak na buong ingat niyang pinalaki. Habang nagmamakaawa si Juliet na tulungan si Romeo, ipinapangako pa nitong mamamatay ang binata kung hindi siya magagamot. Lalong lumalim ang galit ni Damien, sa malamig na utos, iniutos niyang dakpin si Romeo. Nagpumiglas si Juliet, umiiyak habang sinusubukang pigilan ang kanyang mga tauhan, ngunit wala siyang nagawa habang hinihila nila ang may sakit na binata palayo. Ayon kay Damien, umabot sa sukdulan ng lahat sa isang maulang araw, sa harap ni Juliet na umiiyak, binugbog ni Damien si Romeo ng walang awa, iniisip niyang matututo sa pamamagitan ng sakit ang anak. Sa ilalim ng ulan, malamig niyang sinabi kay Juliet na tigilan na ang kanyang kabaliwan, dahil sa kanyang pagiging pabaya, tinanggal na siya sa pagiging tagapagmana, at mamumuhay na lamang siya bilang isang kabiguan.
Ngunit hindi nasira si Juliet, lumuhod siya sa tabi ng lalaking minamahal, at sa kabila ng luha ay tumingin sa kanyang ama. Sinabi niya na si Romeo ang pinakamahalagang tao sa kanya, ang unang taong nakakita sa kanya bilang siya, hindi bilang instrumento ng karangalan ng kanyang ama. Ang kanyang lungkot ay nagbago tungo sa galit na galit na puot, inakusahan niya ang kanyang ama ng pagwasak sa tanging mabuting bagay sa kanyang buhay. Ayon kay Damien, iyon ang unang pagkakataong nakita niya ang ganoong ekspresyon sa mukha ng kanyang anak, ang tunay na matinding galit, at mas masakit, alam niyang ang galit na iyon ay nakatuon sa kanya. Sa sandaling iyon ng pag-aaklas, tinulungan ni Juliet si Romeo na makasakay sa karwahe at tumakas sa gitna ng unos, na para bang hindi na balak pang bumalik. Nang matauhan si Damien, agad niyang ipinahabol sa kanyang mga kawal ang tumakas na magkasintahan, at doon, ayon sa kanya, naganap ang trahedya. Sa gitna ng bagyo, nabulabog ang mga kabayo sa kulog at madulas na daan, nawala ng kontrol ang karwahe at bumangga ng malakas. Ngunit ayon kay Damien, nakaligtas si Juliet ng walang gasgas, dahil ginamit ni Romeo ang kanyang katawan upang protektahan siya, isinakripisyo ang sariling buhay para mailigtas si Juliet. Nang magising si Juliet at malaman na patay na si Romeo, hindi niya nakayanan ng sakit, nawalan siya ng malay sa sobrang dalamhati, at mula noon, ayon kay Damien, hindi na siya muling nagising. Sa pagtatapos ng kanyang malungkot na salaysay, hinawakan ni Damien ang kanyang ulo sa sakit, humagulhol, sinabi niyang sinubukan na niya ang lahat, mula sa gamot, lason, hanggang sa banal na kapangyarihan, ngunit walang anumang nakapagpagising kay Juliet. Sa luhaang tinig, ipinagtapat niyang ibibigay niya ang lahat, ang kanyang kayamanan, karangalan, at buhay, kapalit lamang ng pagkakataong muling makita ang ngiti ng kanyang anak at makahingi ng tunay na tawad sa kanya. Sa sandaling iyon ng lubos na kahinaan, sinamantala ni Nighthound ang pagkakataon. Lumapit ang Nighthound at nagtanong, kung maibibigay niya ang paraan para makahingi ng tawad si Damien sa kanyang anak na babae, magiging handa ba si Damien na ibigay ang lahat ng mayroon siya sa kanya? Habang umaagos ang luha sa mukha ni Damien, malinaw na tumagos sa puso niya ang alok. Lumipas ang isang buwan, isang malawak at kandilang pinapailawan na silid sa mansyon ni Damien de Borgia, nakatayo si Damien kasama ang Nighthound sa harap ng isang malaking kama. Ipinapaliwanag niya na ito ang lugar, sa kama, na napalilibutan ng maraming mapuputing rosas na bulaklak, ipinakilala ni Damien ang kanyang anak, si Juliet Borgia. Habang tinitingnan ng Nighthound ang comatose na si Juliet, tila pamilyar sa kanya ang mukha nito. Biglang tumingin si Damien sa kanya na may pagdududa, at nagtanong kung bakit may batang kasama ang Nighthound, paalala na dapat lihim ang kanilang kasunduan. Mula sa balabal ng Nighthound, sumilip ang isang maliit na batang babae na nakasuot ng sombrerong bruha at balabal, ang kanyang pamangkin. Maingat na ipinatong ng Nighthound ang kamay sa ulo ng bata, dahilan upang siya ay mamula. Ipinaliwanag niya kay Damien na ang kanyang pamangkin ay isang bihasang mangkukulam na kinakailangan upang tawagin pabalik ang kaluluwa ni Juliet, at siya mismo ang nagsisiguro sa kakayahan ng bata.
Lumuhad ang Night Hound upang sabihan ang kanyang pamangkin, ang iyong kakayahang mag-resonate ng kaluluwa ay pambihira, ipakita lang niya ang kanyang kakayahan at huwag siyang matakot. Tumango ang kanyang pamangkin habang mahigpit na hawak ang maliit na wand, at sinabi niya na kaya niya ito dahil sa biyayang ibinigay sa kanya ng punong kahoy. Matatag ang loob, umakyat ang kanyang pamangkin sa isang batong pedestal sa paanan ng kama ni Juliet. Itinaas niya ang wand gamit ang dalawang kamay, at nagsimula ang ritual ng pagtawag ng kaluluwa. Habang nagpopokus, kumislap ang kanyang mga mata, at ang mga kandila sa paligid ng kama ay sumabog ng parehong enerhiya. Dumaloy ang malakas na alon ng mahika, pinuno ang buong silid ng umiikot na liwanag, tagumpay ang orasyon. Mula sa katawan ni Juliet, unti-unting lumitaw ang isang nagliliwanag na anyong espiritual. Napatitig si Damien, hindi makapaniwala sa kanyang nakikita, pabulong niyang binanggit ang pangalan ng kanyang anak. Ngunit hindi lang kaluluwa ni Juliet ang lumitaw, kasama rin ito ang espiritu ni Romeo. Ang tanawin ng dalawang magkasintahang muling nagtagpo ay tuluyang bumasag kay Damien. Napaluhod siya, umiiyak ng walang tigil, inamin niyang siya ang nagkamali sa lahat, tinapakan niya ang damdamin ng anak, winasak ang pag-ibig nito dahil sa sarili niyang kayabangan at pride. Habang umiiyak, sinabi niya na hindi niya hihilingin ang kapatawaran, tanggap niyang basura siya. Ngunit sa kabila ng lahat, nakiusap siya, na kailangang magising si Juliet, kahit ano pa ang halaga. Bigla siyang pinutol sa pamangkin ni Vicar, itinuro niya ang dalawang espiritu at nagsalita ng isang nakakagulat na katotohanan, si Juliet mismo ang pumipiling huwag bumalik. Nagulat naman si Damien sa kanyang sinasabi, ipinaliwanag niya na may kakayahan si Juliet na bumalik sa katawan niya, ngunit pinili niyang hanapin ang kaluluwa ni Romeo upang mamatay silang magkasama. Tahimik na tinanong ni Damien ang espiritu ng anak kung totoo ang sinabi ng bata. Tumango si Juliet, isang tahimik ngunit malinaw na kumpirmasyon. Ang pag-asa ni Damien ay tuluyang naglaho, napahagulgol siya, lugmok sa kawalan, habang sinisisi ang sarili. Alam niyang kasalanan niya ang lahat, ang pagkakasugat ng anak, ang pagkamatay ni Romeo, at ang desisyon ni Juliet na piliin ang kamatayan upang makasama ang lalaking mahal niya. Ngayon lamang niya tunay na naunawaan, hindi na niya mababago ang nakaraan, anuman ang pagsisisi, wala nang saysay. Sa halip, napagtanto niyang may isang bagay pa siyang magagawa ngayon, ang bigyan ng kapayapaan ang kanyang anak. Binalaan siya sa pamangkin ni Vicar na mauubos na ang oras, habang si Juliet ay nakahiwalay lamang ang kaluluwa, si Romeo naman ay tunay ng patay at kailangang lumisan patungo sa kabilang buhay. Naisip ni Damien na ito na ang huling bagay na magagawa niya bilang ama. Parang naramdaman yun ng Night Hound, umalingawngaw ang boses nito, ang ugnayan ng mga kaluluwa ay walang hanggan, hindi ito binabago ng panahon, nagbago ang tanawin, isang espiritual na kasal ang nabuo.
Ang tagapagsalita ay ang masaya at maliwanag na presensya ni Damian. Hinarap niya sina Romeo at Juliet, binanggit niya na kung tinatanggap ba nila ang tadhana ng kanilang mga kaluluwa, upang magmahalan magpakailanman. Magkahawak kamay, ngumiti ang dalawang espiritu at sabay na sumagot ng masayang, oo, nagniningning sila sa kaligayahan at luha ng kaginhawaan. Nagtinginan silang may wagas na pag-ibig, binanggit ni Juliet ang kanyang pagmamahal kay Romeo, at gayon din si Romeo na masayang-masayang ipinahayag ang kanyang damdamin sa kanya. Sa isang mapayapang ngiti, idineklara ni Damien, sa harap ng langit at kaluluwa, sila ay opisyal ng mag-asawa. Pagkatapos ng seremonya, lumipad si Juliet patungo sa kanyang ama, at bigla niyang niyakap ang kanyang ama. Umiiyak na humingi ng tawad si Juliet at taos-pusong nagpasalamat sa pagpili sa kanya at sa kaligayahang ibinigay sa kanya. Nang marinig ito ni Damian, dahan-dahan niyang niyakap ang kanyang anak, mahigpit at puno ng pagmamahal. Habang patuloy na tumutulo ang luha ni Damian, mahinahon niyang sinabi sa kanyang anak na maging masaya sila sa kabilang mundo. Sa sandaling yon, sabay nilang ipinahayag ang kanilang wagas na pagmamahal sa isa't isa, si Damian sa kanyang anak na si Juliet, at si Juliet sa kanyang ama. Nang matapos nilang bigkasan ang mga katagang yon, unti-unting naglaho ang kaluluwa ni Juliet sa mga bisig ng kanyang ama, ngunit sa oras na yon, habang mapayapang nakahimlay si Juliet, bakas sa kanyang mukha ang ngiti ng kaligayahan, at pumanaw siyang may kapayapaan sa puso.